So, hello guys! For today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo makakatipid ng malaki sa pag-check out kay Lazada. So, this is best for groceries and kitchenwares. Lalo na nga po ngayon ay sobrang nagmamahal ang bilihin sa grocery, sa palengke. Diba? Sana all nagmamahal. Chari! So, the first thing na kailangan natin gawin ay kailangan po natin mag-ipon ng Laz Rewards and Laz Coins. Laz Coins. Nabulong nante. So, dito nga sa ating Laz Rewards, magpunta lang po tayo sa ating Lazada app and makikita natin yung like button dyan sa ating Laz Home. Andyan yung like. So, ipipindot mo yan at pupunta ka sa videos na dun kung saan manonood ka lang at magkakaroon ka na ng mga gold bars. So, ayan, nanonood ka lang, umiikot yung coins mo. At yan ang iyong i-exchange na magiging Laz Reward mo. So, next, dito naman po tayo sa Laz Games. Ito yung nakakapaglaro ka na, nakakapag-earn ka pa ng Laz Rewards na pwede mong ibawas sa kung ano man ang i-check out mo sa next na purchase mo. So, okay, dito na tayo sa ating Laz account. Punta lang tayo doon and makikita natin yung mga games na pwede mong laruin. So, yung mga games na nga na meron dito ay meron tayong Merge Boss, Style Star, and Go Go Match. So, itong mga larong ito ay itatry natin. So, punta muna tayo kay Merge Boss. Itry muna natin siyang laruin. So, ito ay mag-merge-merge ka lang ng kung anong items na meron siya. So, ayan, nag-open na siya. Ayan. So, dito, makikita natin yung ating rewards. Pag pinindot natin yung withdraw. So, ayan, makaka-cash out ka ng 20 pesos pag na-earn mo na yung mga kailangan niyang token. Token man tawag dyan. I don't know. So, yan. I-claim mo lang yung mga yan. Araw-araw po yung nagre-reset kung ano yung mga kailangan mong gawin na task. So, everyday yan. So, kung masipag ka, di everyday ka din makaka-earn ng reward. So, pag magpo-purchase ka, everyday din may bawas sa iyong purchase, di ba? So, nakapag-cash out na nga ako dito ng 20 pesos Laz Reward. So, ayan, ay mare-reset lang monthly. So, every month lang yan. So, next goal na natin is yung 80 pesos Laz Reward. Yan. So, try natin siyang laruin. So, magtatapos tayo ng isang order. So, kung meron ka namang nahihirapan dito na order, pwede mo siyang i-refresh at mapapalitan ng ibang item yung order ng tao. So, pipindot mo lang yung refresh na yan. Okay. Pag naka 2 times refresh ka na pala ay, kailangan mong mag-pay para makapag-refresh ka ulit. So, mababawas yun sa coins mo. So, dalawang beses ka lang pwedeng mag-refresh. So, ayan, natapos natin yung one order. So, ayan, nadagdag na yung coins natin. So, tatapusin ko na lang yan mamaya. Mga banknotes na yan. Ayan. So, try naman natin ang ibang games. So, punta naman tayo kay Style Star. Exit lang natin. And then, Ayan, si Style Star. Dito naman ay nagko-collect ka lang ng gifts. Parang nagla-live daw yung girl. And then yan, nag-expire na nga yung aking bonus dito. So, magre-reset na lang yan pagka natapos na expiration date niya. So, ayan, sa pagbubuhos natin, ay may makakuha tayo ng coins. Madadagdag sa ating Laz coins. So, next naman, itatry natin itong si GoGo Match. So, dito din ako nakapag-withdraw ng 20 pesos at 5 pesos. So, pindutin lang natin yan si withdraw. Ayan yung mga task natin na kailangan natin kompletuhin. So, nakompleto ko na yung iba. At tutuloy ko na lang ulit later. So, ayan yung kanyang kailangan na ma-earn. So, meron pa tayong 10,000 golden seashell na kailangan makuha. So, dito meron tayong 30 pesos pa pala na pwede kong i-withdraw and the 80 pesos. So, basta makabuo natin si golden seashell, everyday natin laruin, mabubuo natin yan, i-withdraw din natin at magagamit natin sa pag-check out. So, ayan, para lang siyang Candy Crush ba? Pero may twist na kailangan natin gibain yung semento keme niya. And makalagay ka ng grass sa paligid ng kanyang, ayan. So, ayan. Laruin lang ng ganyan. Match-match lang. So, after nga nyan, ayan, perfect. Continue. And then, nandito na tayo sa level 115. So, ayan. So, naglag pa nga ante. So, tapos na nating laruin. Punta naman tayo sa pag-exchange at pag-redeem ng ating golden bars sa panonood ng video. So, nandito tayo sa ating like videos. Ayan, punta tayo sa redeem. So, may natira na lang ako 79.58 last reward. Nakapag-redeem na nga po pala ako kanina ng 6 pesos and 1.50 pesos. So, everyday naman yung nagre-reset. So, everyday ka din makakapag-redeem. So, depende sa day. So, kung mabuo mo yung 3 days and 7 days, may 10 pesos at 6 pesos ka po. So, everyday may 1.50 pesos naman po. Ngayon, sa pagre-redeem-redeem ko paglalaro, meron na akong 82.25 pesos. So, ayan, at least may mababawas pa din sa ating pag-check out. Iba pa yung coins natin na magagamit natin pambawas sa mga purchase nating groceries and other items. So, ngayon naman, paano nga ba tayo makakapag-add to cart na maibabawas yung ating coins na na-earn every day? So, dito naman tayo mapupunta. So, punta lang po tayo sa coins tab. So, saan nga ba yung coins tab? So, dito po, sa account, yes. Pindutin nyo lang po yun. And dito mapupunta tayo sa may coins. So, pindutin lang po natin yung coins. Ayan. So, dito tayo mag-check out. Dito yung coins tab na sinasabi. So, pwede ka din mag-search doon kung ano man yung gusto mong i-order, i-add to cart. So, yan. Dito po tayo mag-add to cart. So, nakuha ko na pala yung 8 pesos coins ko kanina. So, yan. Ang mga groceries ang nag-a-appear kasi dito ako nag-check out ng mga groceries. Kasi napakamahal nga pag pupunta tayo sa market, di ba?
Lahat na lang nagmamahal, mga ante ko. So, paano nga pa tayo makakaipon ng coins naman? Dito naman din tayo sa coins tab. So, pupunta din tayo ulit sa coins tab na pinuntahan natin kanina sa may account ulit. Nandito na tayo sa ating coins tab. So, paano nga ba? So, may mission tayong gagawin. Mag-open ka lang ng tatlong item and ma-earn mo na yung coins na 10 pesos. I mean, 10 coins. So, ayan. Congrats, you earned 10 coins. So, ayan, yung iba pang task. Sa mga na-order mo naman, pwede mo din siya, lagay ka ng reviews mo, makaka-earn ka na ng coins. 20 pesos per item. So, meron kang 60 pesos dun sa tatlong na-order mo. So, next, play LazLine to win free coins naman. So, inuorasan ka lang dito ni Lazada para ma-earn mo yung coins niya. So, yan. Lahat ng task na yan, pag nagawa mo yan, makaka-earn ka ng coins ni Lazada. At pag araw-araw mo yun nagawa, makaka-earn ka ng coins. So, naiipon yun ng naiipon. Katulad ko na lang na meron na akong 2,200 plus na coins. So, mababawas ko na yung pag malaki yung aking gustong i-check out. Kunyari ay kitchenware and groceries. So, nababawas yun. Malaki din yung naibabawas. Kaysa naman sa pupunta tayo sa market na 2,000 natin ay kulang na kulang pa sa lahat ng mga bibili natin, di ba? So, about naman sa voucher. Dito naman tayo sa voucher para may mas malaki pa tayong maibabawas sa ating purchase, di ba? So, dito tayo sa account ulit. So, yan na nga yung coins ko for my updated coins, yung 2,227. So, yan, pindutin lang natin ng voucher. So, yan, makikita nyo dito na meron kang flash voucher this coming 8 o'clock. So, yan, abangan mo lang yan. 8 o'clock, i-alarm mo, ipipindot mo lang yung remind me para ma-remind ka niya na malapit ng 8 o'clock and pwede mo na siyang i-collect. So, pag na-collect mo naman yan, may 1 hour expiration naman siya. So, dapat pagka ikaw ay mag-check out, mag-collect ka muna ng vouchers. Malaking bawas din yung 150 pesos. So, 150 pesos nga ang bawas niya for your minimum spend of 599. So, yan. Ang laki, di ba? So, marami din po dito ang ibang voucher na pwede mong magamit. So, pwede mo siyang pagsabay-sabayin din na i-click basta ay na minimum spend mo yung kanilang kailangan. So, ngayon naman po ay ipapakita ko sa inyo kung totoo nga ba yung ating pagbawas ng malaki dito sa ating pag-checkout. So, nandito nga tayo sa coin tab. So, sa coins tab pa rin tayo mag-check out. So, isa-search lang natin yung gusto nating item. So, kunyari itong TCL refrigerator 2-door ang gusto ko. So dito sa pag-check out, pipindot lang natin ng voucher. So, yan, magko-collect muna tayo ng voucher. So, collect lang natin ng dalawang yan. Malaking bawas to, 2,499 pesos. May bawas na 250 pesos. So, dahil sa amount ng refrigerator ay mababawas na yung dalawang yan. So, dito naman ay pipindutin lang natin yung earn more with missions para mapunta tayo sa coin tab.
Para for sure, kahit na nasa coin tab tayo ng checkout, then yan. Ayan, pindutin lang ulit natin si TCL and add to cart. So, punta na tayo sa ating my cart. Ayan, so makikita natin yung in-add to cart natin si TCL. So, check out natin. Tignan natin kung magkano nga ba ang nabawas. So, ayan, may discount na 9,045 nga daw. So, yan, OMG, di ba? Meron tayong store discount na 2,700 and voucher na 250 pesos and store shipping promotion na 500 pesos, bawas lahat. And nabawas din ang aking coins na 359.85. So, pag malaki pa yung Laz Rewards mo, nabawas pa yung Laz Rewards mo, malaki pa yung discount mo. Oh my God, the 11,995 na refrigerator 2-door. Try natin i-minus yung Laz Rewards ko. So, meron na lang tayong 10,041.90 na babayaran, di ba? So, discounted ka na ng 3,892. Di ba? Ang laki ng discount kasi bibili tayo sa mall, di ba? Try din naman natin na cooking oil. So, for groceries naman. So, ayan, isa-search lang natin sa ating coin tab. Palm oil. Para mas makamura tayo, bundles na lang. Para isahang shipping fee. Scroll down. Yun. Si Golden Fiesta. 6 by 1 liter. Yun. 777 siya. So, ayan, nakulit ko na yung mga voucher niya. Earn more with missions. Pindutin lang ulit yon. Ayan, add to cart ulit. Check natin siya sa ating. So, ayan, meron tayong nabawas na free shipping voucher na 110 pesos and the coins is 101 pesos. So, try natin ilagay yung ating voucher code this April. So, this April lang po itong voucher na ito nagagana, ha? So, ayan, may nabawas na 69.93 sa ating voucher. Minus pa natin yung ating Laz Rewards, meron tayong 581 na babayaran. Di ba? Ang laki ng discount, mga mare. So, meron tayong discount na 195.71. So, malaki na din ang bawas, di ba? Tapos, na free shipping pa tayo. So, sa halagang 581, meron na tayong 6 na litro ng mantika. So, sana po ay nakahelp sa inyo ang video natin for today. Dahil ngayon ay napakamahal nga ng mga bilihin. Ano? So, sana nga itong naituro ko sa inyo ay makatipid pa tayo and makapag-save pa tayo ng pera na kailangan nating bilhin pa sa iba pang bagay. Hindi mo na kailangan mamroblema pa na bibili ka sa groceries, 2,000 pesos mo ay iilan na lang yung item na mabibili. So, dito sa ating pag-check out sa kay Lazada, sa Blue App na to, ay makakatipid ka ng malaki at maibibili mo pa sa ibang bagay na gusto mo. Hindi lang sa groceries, kundi sa kitchenwares na gusto mo. At makakapag-ipon ka pa dahil nakasave ka ng malaking pera para sa anak mo or sa ano pang bagay na hinihiling mong mabili. So, salamat po sa panonood. Share this video, click the like button, and click subscribe for more. Thank you!